Biglaan nga pala kaming napa-food trip dito sa D'Original Bulaluhan sa Signal na since nineteen ninety-eight pa. Grabe ang tagal na nila. Ito nga yung puntahan ng mga taong kakatapos lang mag-inom o mga taong may hangover pa. Mabisang mabisa kasi ang sabaw nila tapos ang lambot pa ng laman. Nakakawala ng sakit sa ulo pag humigop ka ng mainit na sabaw nito. twenty-four oras silang bukas kaya kahit sa madaling araw eh makakapag-food trip ka dito. Grabe nga yung buto-buto nila dito guys kasi malaman-laman. Parang hindi na nga buto-buto ang in-order mo dito dahil sa mas lamang pa ang laman. one hundred five pesos nga eh may buto-buto ka na, may kanin ka pa. Sabay unlimited din yung sabaw nila. Bale kalabaw nga pala ang gamit nila dito guys. Kaya sa mga gustong makatikim ng legendary bulaluhan sa Signal Taguig, eh located sila sa twenty-nine General Espino, South Signal, Taguig City. Likod lang ng Barangay Hall ng South Signal. Kaya tara, food trip na tayo. Magkano to, te? one hundred five with rice. Ito yung buto-buto, no? Lagyan natin ng ano, dahon na legal. Onion leeks. Tikman muna natin sabaw, syempre. Mm, very natural yung flavor ng kanyang sabaw pero timplahan natin siya. Lagyan natin ng kamalansi.
Bukan dyan, no?
Kamalansi. Paminta. Ah, crispy garlic. Tapos, kuha tayo ng chili oil.
Chili oil.
Chili oil. Lagyan natin ng toyo. Toyo. Tsaka may natira sa kamalansi. Piga-pigain natin yan dyan. Diba? Para di sayang.
Tinipid mo yung isang kalamansi kahit marami dito.
You know? Laki oh. Sarap guys ha, pag nilagyan ng kamalansi. Ito, kuha tayo ng ano, chili oil.
Chili oil.
Yan. You know? Mm. Mm. Meron din pala dito laing oh. Ipapatikim sa atin ni Boss M. Magkano to, boss?
Kano laing nyo? O fifty.
Mm.
Konti lang.
fifty pesos.
Oh, pwede rin mag-refill.
Ito na.
Ay, refill.
Pwede ka mag-refill ng sabaw dito.
Yun oh.
Unlimited yan, boy.
Unlimited, oh. May init po oh. Tikman na natin yung laing. Ito yung laing. Mm. Lasang-lasa yung katapos yun, oh. Sarap. Sarap. Chili oil.
Chili oil.
Lagyan natin ng sabaw na mainit.
Sop.
Pula par. Mm. Yung mga laman pa yun, oh. Mm. Meron pa.
Chili oil.
Yan. You know?
Guys, located nga pala sila sa twenty-nine General Espino, dito sa may South Signal, Taguig City. Ano, likod lang sila ng ano, barangay hall ng South Signal.
Hindi pala kita yung barangay.
At ang malupit nga dito guys, eh, twenty-four hours silang open. Mm. Kaya guys, sa mga taga-Taguig dyan, sa mga taga South Signal, mag-food trip na rin kayo dito. Since nineteen ninety-eight pa sila, di ba? Ang tagal na, mas matanda pa sa akin. Mm.